Miles Ocampo nilabas ang video ni Tito Sotto at Maja Salvador. Nagulat ang publiko matapos kumalat ang balitang naglabas umano si Miles Ocampo ng isang kontrobersyal na video na kinasasangkutan nina Tito Sotto at Maja Salvador. Ayon sa mga ulat, ang naturang video ay nagdulot ng matinding ingay sa social media, lalo na't hindi inaasahan ang pagkakadawit ng dalawang personalidad sa isang isyu na mabilis na naging viral. Ayon sa malapit sa aktres, matagal na raw hawak ni Miles ang naturang clip ngunit ngayon lamang ito lumabas matapos umano siyang mapuno sa mga paninirang ibinabato sa kanya. Hindi pa malinaw kung ano ang eksaktong nilalaman ng video, ngunit sinasabing sapat ito upang magdulot ng intriga at tanong sa publiko. Hindi pa nagbibigay ng direktang pahayag si Miles, ngunit nagpost siya sa kanyang social media account ng cryptic message, "Truth will always come out." Dahil dito, mas lalong nag-init ang usapan online kung ano nga ba ang katotohanan sa likod ng naturang isyu. Samantala, nanatiling tahimik ang kampo ni Tito Sotto. Wala silang inilalabas na anumang opisyal na pahayag tungkol sa umano'y video. Ang ilang netizens ay nagtatanggol sa dating senador at T V host, habang ang iba naman ay nag-aabang ng anumang paliwanag mula sa kanya. Si Maja Salvador naman ay hindi rin nagbigay ng anumang reaksyon. Subalit ayon sa isang source, hindi umano inaasahan ni Maja na madadamay siya sa isang ganitong kontrobersya lalo na't abala siya ngayon sa kanyang pamilya at bagong projects. Dahil sa kontrobersya, trending agad ang pangalan nina Miles, Tito, at Maja sa social media. Iba't ibang teorya at haka-haka ang lumalabas, ngunit walang malinaw na detalye ang nakukumpirma hinggil sa totoong nilalaman ng video. Sa kabila ng ingay, marami ang nananawagan na huwag agad humusga hanggat walang opisyal na pahayag mula sa tatlong personalidad. Delikado ang misinformation, dapat hintayin muna natin ang buong kwento, ayon sa isang netizen. Sa ngayon, patuloy na nag-aabang ang publiko sa anumang susunod na pagbubunyag mula kay Miles Ocampo at sa posibleng sagot nina Tito Sotto at Maja Salvador. Ang kontrobersya ay patuloy na umiikot at malayo pang humupa, lalo na't walang nagsasalita para maglinaw ng isyu. Dagdag pa rito, may mga ulat na nagsasabing posibleng may legal na aksyon na isinusulong ang kampo ng isa sa mga sangkot sa video. Ayon sa isang insider, pinag-aaralan na umano kung maaari bang sampahan ng kaso ang sinumang nagpalabas o nagpakalat ng naturang clip. Dahil dito, mas lalong naging sensitibo ang sitwasyon at nagdulot ng takot sa ilang netizens na nag-share ng video online, dahil maaari raw silang maipit sa gitna ng lumalaking kontrobersya.